Magandang umaga mga beses, mga ladies in red, at matanda at saka bata, mga handsome tall and dark mga guys yan, at saka yung mga mga puti na ladies. Dito naman tayo sa divination talk natin. At uh, yung last time is uh, nagkwento tayo, nagmarites tayo tungkol sa ten words. At uh, mula sa una hanggang sa pangatlo tayo. Ngayon uh, is papunta na tayo sa pang-apat. Tungkol ito sa Shabbat. Ang Shabbat is, uh, minsan, ang translate, translation nito is rest day tuwing Sabado, which uh, sinusunod ng mga kapatid natin na iba sa paniniwala nila. Now, bago ang lahat, pasalamat muna tayo sa mga taong naging way na tuloy-tuloy itong talk natin dahil sa kanila is uh, uh, hanggang ngayon is nag, uh, nagkagawa pa rin tayo ng uh, divination talk natin. At uh, yung tema po ng uh, talk natin is uh, tungkol sa uh, kinuha natin sa prayer ni Master Christ na nakasanayan nating tawaging Lord's Prayer. Ang ano dito is forgive us our sins as we forgive those who sins against us. Uh, patawarin niyo po kami dahil sa pinatawad namin yung mga nagkasala sa amin. Mauna muna tayo magpatawad sa mga nagkasala sa atin. Uh, saka mapatawad tayo. Hindi baliktad po. Uh, uh, kasi minsan nakala natin, ah, uh, unahan yan, unahan ng gawa ng kasalanan. Hindi po unahan ng paghingi ng kapatawaran. Dapat ikaw muna, unahan muna. Three steps advance ka na, unahan mo na. Ibig sabihin, hingi ka na ng kapatawaran. Forgive me po sa kasalanan. Kung ano man yon na hindi ko naman naalala siguro, o kung naalala mo, is uh, minsan nahihiya ka dahil nahihiya kang i-admit yung kasalanan mo. Kailangan mo mag ha, sabi na in, na-admit yung kasalanan. May kasalanan ka rin. Hindi po isang tao lang yung sa court kasi natin, isa lang yung may kasalanan. Yan yung na, pagkaintindi natin. Perfect yung isa, uh, impeccable, ibig sabihin walang kasalanan. Yung isa may kasalanan. Hindi po yan. Kasi standard po niya ng tao, ah, para madali yung paggamit ng logic dyan. Pero, ah, sa standard po, spiritual standard or absolute standard, dalawa po yung may kasalanan dyan. Yung accusing at saka defending party. Okay. Yung pro at saka con sa argument. Pero yung truth wala pa dyan. Kasi yung truth, ah, doon lang po galing sa absolute truth yan sa God.
So, ganun po yan. Comparison lang po. Ah. Pero gano'n naman talaga yung practice natin sa mundo. Kaya nga, hindi sinasabi na yung standard natin, hindi po galing sa mundo. Standard po natin galing sa Godhead. Absolute truth po. Okay. Saka yung mga teachers po natin, hindi po yung kasanayan ng mga teachers na uh, binabayaran, uh, nag-work sila dahil professional work nila. Hindi po. So ngayon, uh, bago ko makalimutan, uh, gusto ko ipaalala na hindi na po limited tayo sa mga high school at sa mga matataas. Kahit na elementary lang po yung natapusan nyo sa pag-aaral nyo, acceptable pa rin po. Kasi gagawin natin masyadong simple na makuha nyo. Pero unti-untiin natin kasi may mga nakausap ako minsan na sabi nila, uh, medyo nakakaantok daw yung ano ko, yung talk. Dahil uh, ang ano dyan is uh, hindi po tayo sanay sa matagalan na focus. Uh, kadalasan five minutes lang yung focus natin. So, yun yung minsan yung problema. Dahil uh, gusto natin pamadalian. Parang kape, instant lang. Alam na natin agad. Hindi pwede yun. Kahit yung Bible, hindi mo pwedeng instant yun. Pag nagbasa ka. Okay. So, ngayon balik tayo. Ang commandment na or words na pag-usapan na ito tungkol sa Shabbat. Ang Shabbat po is uh, rest. So, may mga bagay po na kailangan nating pag-isipan pag sinabi nating rest. Yung Shabbat po is Jewish na katuruan yan. Ibig sabihin, pag nasa New Testament or New Covenant, o wala namang Old sa New, sa mata ng Godhead, is wala na po, hindi na po, hindi na po effective yung Shabbat, ah, Shabbat sa or uh, uh, seventh day na rest sa uh, time na dumating si Master Christ. Ibig sabihin, once na may kasama kang sadhu, yun na yung Shabbat na tinatawag. So, pag lalo na pag binigyan ka ng sadhu ng uh, Shurat Shabad or Sweet Melody, isama niyo na lang uh, si Melody dyan. Is, ibig sabihin yan is, ano, uh, hindi na po nag-work yung Shabbat. Automatic yon. Pag kasama mo yung sadhu, may satsang ka or sadhu sangha, yun na yung Shabbat. Tinatawag na Shabbat. Now, minsan, yung translation sa mga scripture ng Shabbat is rest. So, ano ibig sabihin ng rest? Ibig sabihin na kung may ginagawa ka, tigilan mo muna. Uh, pause ang tawag yan. So, pag may ginagawa ka, huwag mong ituloy-tuloy. Uh, kaya nga, uh, pag nag-study kayo ng time management, uh, scheduling ng activities, eight hours lang po yung trabaho. Pag sumobra pa yon, may ninanakaw ka na sa sarili mo. eight hours yung work, eight hours yung rest, at saka eight hours sa personal na pansarili mong pangangailangan. So, magtrabaho ka, hard work, kung ano man yung ginagawa mo dyan, ha? Kahit nga yung mga gumagawa na masama, eight hours yun. Ha? Kahit na pagplano nila sa ginagawa nila. Yung eight hours yan, kailangan mo mag-rest. So, kung gusto mong ano, ah, humaba yung isa, bawasan mo yung isa. ten hours yung work mo, ah, ibig sabihin, six hours na lang yung ano mo, yung pahinga mo. Or yung personal na activity mo, maintenance mo sa sarili mo. Ah, for example niya na, tatai ka. Ah, pasensya sa kumakain. Eh, huwag ka nang tumae. Ah, huwag ka nang umihi. Next day na lang. Kasi nga kinuha mo na nga yung time. Huwag ka nang maligo. Uh, so, mababawasan mo yung, madadagdagan mo yung workload mo, yung time mo para magtrabaho. Pag hindi ka maligo isang taon, ibig, isipin mo, ha, pag isang oras ka naliligo, eh dagdagan mo yung eight hours mo, maging nine hours. Very productive ka, pero hindi ka naliligo buong taon. Ayun yung maganda dyan. Okay. So, o di kaya, hindi ka, kulang yung tulog mo. So, baka maglakad ka dyan sa daan, bigla kang himatayin dahil kulang ka sa tulog. Eh, huwag mo nang sisihin yung ibang tao kasi gusto mong mag, maging milyonaryo maaga. So, ganun yun. Time management. So, kung yung isang tao, busy-busy, hindi ibig sabihin na ano, ah, ang dami niyang ginagawa. Hindi, eight hours lang yung busy-busy na yan. Yung eight hours na hindi pwedeng busy-busy. Ha? Pag ginising mo yan na natutulog, magagalit yan. Sabihin niya sa'yo, eh, busy ako eh. Natutulog nga ako eh, busy ako sa katutulog. Uh, busy ako sa mabasa ng comics. Ayan. Busy ako sa pagkapapanonood ng Netflix at H B O, kung ano-ano pa dyan. Ah, K-drama. Okay. Busy-busy ako. Pero eh, kung ikaw, may background ka sa time management, ha? Yung mga taong nagsasabing busy-busy, is either sinungaling yan, ha? Hypocrite. O sila yung mga taong uh, nagkukunwari. Uh, gusto kanilang paniwalain na parang walang time. Yung gusto lang nilang sabihin, wala silang time sa'yo. Busy-busy nga. Ah, ah. Imaginein mo na lang hindi ka, ano, hindi ka malilig ng ano, ng isang taon. Eh, busy ka. <laughs> Oo. Ah, ganon yan. Hindi ka, hindi ka magbibihis. Ah, imagine mo na lang, four hours lang yung tulog mo. Nako, napaka-productive mo naman. Ah, baka bigla kang uh, himatayin dyan dahil kulang ka sa tulog. Baka maging anemic ka. Nako, okay yan, tamang-tama yung health insurance mo. Okay, so ganun yan. So, may mga ganong klaseng tao, especially yung mga taong in position, minsan na nalalaman natin sa mga professional, mga offices, mga politician. Hindi ko naman sinabi masasama yung mga taong yan. Kaya lang, Isang milyon ba namang taong haharapin mo? Ha? Kulang yung eight hours mo. Okay. So, ganun yan. Uh, kahit na yung mga sa offices, ha? Sabi nila busy sila. Ah, nagme-makeup lang pala. Ah, alam mo yung mga ganun. So, kayo, kung may background kayo sa time management, eh, wag na kayong maingay. Intindihin nyo na lang na yung mga ganong klaseng tao, eh, nagmamadali silang yumaman, ayaw na naman mag-serve ng maayos. Kaya nga minsan palpak-palpak. Ah, ayaw nating mag-comment sa kung ano-anong klaseng government agencies. Merong mga ganyang government agencies. Alam mo yung palpak yung ginagawa nila. Ah. Kaya kahit magbigay sila ng mga services sa general public, puro palpak. Ah. Mga reject yung ano nila. Minsan namamatay pa yung mga respondent nila. Alam mo yun. Anyway, ah, choice naman nila yan. So, yung point natin dito is, huwag mong ituloy-tuloy. Kasi pag tinuloy-tuloy mo, masisira ka rin. So, yung isang idea dito is, ah, i-freeze mo muna yung sarili mo. So, maganda yung meditation na time dyan. Huwag kang mag-excessive na kumilos para kang, excuse me, alam mo yung para kang tadpole, o para kang anong klaseng uh, insekto na ang dami mong, ah, ano mo, ang, ang dami mong ginagawa, wala rin nangyayari. Ah, ganun. May mga ganong klaseng tao. So, kailangan mo mag-rest. Ha? Itigil mo muna yung pinagagawa mo. Okay. So, yung isang idea pa dyan is, ah, is, ah, wag mong pilitin. Huwag ka masyado mag-exert, yung sabi nila. Alam mong magbubuhat ka ng mabibigat na bagay, exertion ang tawag doon. Ah? So, ngayon, huwag ka masyadong mag, huwag mong pahirapan yung sarili mo. Dapat magaan. So, ibig sabihin ng rest dyan is leisure. Ah. Yung parang pupunta ka ng park, pupunta ka ng beach, yun yung leisure. Yun yung sinasabing rest. Kasi yung opposite niyan is hard work. May ginagawa ka, kargador ka yata sa pier, parang ganun. May binubuhat ka. So, ganun yun. So, nakikita niyo yung difference. Yung leisure na word is yun yung sa spiritual side. Yung work or labor, hard work, eh yun sa material side. So, ibig sabihin, pag rest day mo, creative work yan. Uh, kaya nga yung iba, minsan ginagawa nila, nagkukoitos sila during creative. Pero hindi yun naintindihan ng iba kasi busy-busy nga sila eh. Ha? Na-burn out na sila sa sobrang busy nila. Hindi nila alam na pinapatay nila yung sarili na maaga pa. Pero okay lang, may health insurance naman sila. No problem yan. Uh, maging mayaman si doktor niyan. Okay. Lalo na pag inoperahan ka sa heart. Uh, okay. At saka, ang dami mo maintenance. Mga sampu siguro yung inumin mong gamot. Okay na yan. So, ganun yan.
So, dapat may rest ka. Kaya nga may meditation. Uh, kasi yung Sabbath na to, hindi naman nagwo-work ngayon sa Christian times o nung dumating na si Master Christ. So, kung may sadhu kang kasama, ganun yan, inulit ka naman. So, kailangan mo ma-receive muna yung Surat Shabad or Sweet Melody, ah, tanggapin mo na lang si Melody, ah. Isama mo na. So, ganun yun. At saka, magsatsang ka. Sumama ka sa mga taong ganun yung pag-iisip nila na hindi puro pera, hindi puro kamunduhan. Ah, tanda, gusto akong ipasok na bagong idea. Dalawa lang po. Love of God, ah, yung isang word natin, or sa Christian na idea, agape po yan. Love of God. Yung isa dyan, is yun yung reason bakit bumagsak si Eve at saka si Adam. Eros, erotic love, possessive love. Akin ka lang. Ang asawa ko, akin lang yan. Ang anak ko, akin lang yan. Itong property ko, akin lang yan. Akin, akin, akin. Lahat na nakikita mata ko, akin yan, pera ko yan. Yan yung erotic na sinasabi niya. Hindi kailangan sexual. Yun yung pinaka-sarap na target ng, uh, kung naniniwala kayo kay Lucifer or Satan, yun yung pinakamasarap niyang target. Once na narinig ka niya, or na-sense niya, na lumabas sa'yo yan, yung erotic na yan, na aspect ng self mo, patay kang bata ka dyan. Tatamaan ka ng araw niya. So, yung ginagawa natin is, uh, ano, inintroduce ng mga sadhu is yung tinatawag na, tinatawag na agape or pure love. Love ng mga uh, Rasika Bhaktas. Ganon yun. Kaya nga kung tingnan mo yung story ni Krishna sa ano, sa Vedas, para wala siyang ginagawa, hmm? Parang tamad. Uh, pero actually, yun yung pure love na sinasabi. Uh, pure love. Yun yung ginagawa ng mga Rasika Bhaktas. Uh, wala silang ginagawa. Yan yung sinasabi din sa Taoism. Doing nothing, wala kang ginagawa. And everything is accomplished. Kasi yung accomplishment ng tao, hindi po hard work. Hindi hard work yung accomplishment ng tao. Yung accomplishment ng tao po is ma-attain niya yung love of God. Pero hindi yun nakuha ng iba kasi baka kasi minsan is uh, sobrang talino. Ay, hindi mo naman ma- masisi yung mga sobrang talino kasi alam mo yung nag-aagawan yung talino, hindi na alam kung anong uunahin. So, ganun yun. So, anyway, thank you sa time nyo. Sa susunod naman, uh, mga mamshi, beshes, ladies, and gentlemen, matanda at kabata. Uh, yung Shabbat po is itigil mo muna. That is why, yung love at saka yung buwan magkasama yan. May cycle yan. Sundin mo yung cycle ng nature.
Na? Kasi may tanda yan siya. Hindi naman ibig sabihin yung nature yung basihan mo ng love of God. Hindi ibig sabihin, parang may time ka lang na ito pala yung time na, na para tigilan mo na. Kasi kailangan mo na mag-rest. Mag-meditation. Ah, ganun yun. Kaya nga kung tingnan mo yung story ni Krishna, naka-connect palagi yan sa buwan. Yung pagmamahal, yung pag-ibig na totoo, naka-connect lagi yan sa buwan. At saka, kung titingnan nyo, yung buwan at saka babae, ta- laging magkasama yan. So, kung hindi ka develop na babae, Ma'am Shibeshis, ladies na natin, hindi mo alam yung totoong cycle ng buwan. Ganon yan. So, kung ikaw, ah, mga handsome, tall, and dark guys yan, kung hindi, hindi nyo na, kung wala kayong insight talaga sa love of God, agape, hindi nyo naintindihan na may connection yan sa buwan. Kaya nga yung calendar dati is buwan yung basihan niya sa Asia. Okay. India, China, uh, sa Middle East. Buwan po yung basihan dahil may connection yon sa interaction ng pagmamahal. Okay. So, kung maladapt, hindi na naka-adapt ng maayos yung babae, yung unang affected sa kanya, yung menstrual cycle niya. Dahil affected menstrual cycle niya, pare yung kasama yung ano flow ng consciousness niya, affected din yun. So, kung kayo, mga mamshi basis, ladies, straight, tumatanda at kabata, mga handsome, tall, and dark guys yan, kung nakita niyo yung partner niyo, ah, kayo mga babae, kung nakita niyo na nag-imbalance yung cycle niyo, mag-ingat po kayo. Kasi, once na naging imbalance yan, ah, yung chance nyo na maki- magkaroon, ma-develop yung Surat Shabad or sweet melody, sama sa melody, na binigay sa iyo ng sadhu, unti-unting mamamatay yan. Ganun po yan. So, once bigyan ka ng Shabad, kailangan i-feed mo siya. Uh, based sa cycles na yan. Kung titingnan nyo, kahit saang practice, ah, divination arts, Vastu, Feng Shui, astrology, uh, tarot, may moon palagi yan na associated na principle. Uh, kahit nasa scripture, Bible, Vedas, Quran, may moon palagi yan. Kung bakit ganun yan is because dahil sa uh, reminders yan related sa love of God. Okay. So anyway, hanggang dito lang muna tayo kasi baka antukin kayo. Antukin kayo sa uh, sobrang haba. Thank you sa time nyo. Hanggang susunod. Bye-bye. Sana sa mabuti lang tayo.